ako akong mga ano, tahimik mga tahimik wala pang tao mamaya pa yan alas 8 ganyan yung alaga ako tahimik lang yan tahimik lang yan Mamaya to to goli yan. To to mamaya yan. Kay may ingay ha. Totulog pa si Kuya. Na totulog pa. Si Kuya George ay ganyan.